Walang hingang ganun. Wala ba kayo sipon? Wala naman. Ba't gaya ng hinga nyo? Parang may plema.
Parang ano, nakakuha na ng sipon.
Baka kayo may anting.
<laughs>
Nagsusulat.
Iluwa nyo na inyong anting.
<laughs> Ano ba ang sinusulat nyo?
Para hindi mahirapang huminga.
Diyos ko, Lord. Ano yung sinusulat?
Ano yung sinabi ni ano?
Nino?
Diba?
Ha? Isaiah
Saya.
46 verse 10.
Ano?
Isaiah 46 verse 10. Even to your old age, I am He. Ano? I am He who sustain you.
Nakarating na kami dun paghahanap ng madadala sa Nanay Luming at dyan nga kami lumabas sa may polas.
Ko pa ba na may ang dami-dami na ng mga taan, mga kwan yan. Mga dala-dala, hindi naman makain.
Siyempre.
Oh, ito Lola, oh. Ayan, kakain nyo para maalis ang inyong mga sore sa bibig. Oh, ayan pa. Oh, bigay ni Ninang Nelly. Oh, oh ayan.
Ay, wala nga palang pasok ngayon.
Talaga?
Nagpalinya kayo. Nagpalinya.
Wow, kami nga din. Para hindi na kami nahihirapan. Tubig. Kami hirap na hirap sa tubig. Hi, Mars, hi, kay tumingin din eh.
Ano meron ngayon?
Ate, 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 hoy. Hoy. Paron. Pagkana.
Bigyan daw ng tubig.
Yan. Amen. Oh, ito si Lola eh. Sulat ng sulat.
Siya, may exam ata kami.
<laughs> Mag-i-exam.
Oh, sabi ng teacher, may exam tayo, nanay.
Oo, oo, tingnan mo.
Mula sa libro ng
Ayan, oh, nasulat niya pa. Isaiah 46.
Ng Genesis.
10.
4, 4. Isaiah 46 verse 4. Ay, Isaiah 41 verse 10, fear not, for I am with you. Pero yung Isaiah 46 verse 10, even to your old age, I am He,
Doon yan, hindi ko inaakala.
I will carry you and sustain you.
Kaya niya umakyat.
Thank you.
I will care of you because I created you. Yan. Tingnan mo. Ito mo sinusulat. Isaiah 46. Wow. Verse 4.
Isang linggo pa check up na sila. Inaan pa namin sa
Ina muna, una talaga inaaway ako pag nililikot ko siya.
Ayun.
Kasi masakit.
Ang galing naman magsulat ng ina. Very good.